Alam mo ba na kahit hindi monetize ang social media accounts mo ngayon, pwede kang kumita dyan possible ng 20 to 50,000 per month dito sa community namin? Ang gagawin lang natin is mag-copy and paste at mag-set tayo ng appointment to our local at international client. Pero hindi mo magawa yan kapag hindi ka connected sa sistema namin. So paano nga ba magkakonekta sa sistema namin? Well, simple lang po. Dapat po meron kang cellphone at dapat meron kang stable internet connection at 18 years old and above ka. Kaya kung ikaw ngayon nasa ibang bansa ka or isa kang empleyado dito sa Pinas, well, pwede mo nang gawing pagkakitaan or part-time ang opportunity namin, and make sure lang meron kang available na 2 to 3 hours per day para magawa mo ang copy and paste system. Good news kasi open to all po ito as long as 18 years old and above ka. At ano nga ba yung kailangan para maging connected ka? Well, ang kailangan mo lang account ID or user ID. Pero pag hindi mo pa alam paano makakuha noon, mag-comment ka lang sa ibaba ng video na ito or mag-message ka via Messenger para ma-assist kita kung papaano. Well, nasa bio ko po yung link, kaya see you inbox. God bless.